Good afternoon, Kiko.
Ay, siya.
Kumusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
Hihihihi.
Yes.
Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag.
Nako, mainit-init pa. Congressman Kiko Barzaga ng Cavite. Si Meow Meow, binastos si Sandro Marcos. Eto, panoorin natin. Tingnan natin.
You know, kakatapos lang ng D O J hearing. Tell mo, Sandro Marcos. Kami natin. Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Ay, siya.
Kumusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
Hihihihi.
Yes.
Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag kang, huwag ganyan.
Let's see here. Nagalit na si Rep Garin.
Nako guys, <clears throat> ano sa palagay nyo? Ano masasabi nyo rito sa ginawa ni Kiko Barzaga, no? <clears throat> Uh, magbibigay lang ako ng sarili kong opinion, no? Sarili kong opinion. I don't care kung ano po yung opinion ninyo. Pero para sa akin, uh, parang medyo foul, no? Medyo mali, parang mali eh. Mali yung ginawa niya. Although, si, ito si Kiko Barzaga, parang nagiging, nagiging ano siya, nagiging parang ano siya ng kabataan, na parang yung kakaibang approach yung ginagawa niya. Although isa siyang congressman, kasama, kasama niya na uh, Sandro Marcos niya sa Congress, no? Eh, yung mga hakbang na ginagawa niya, even before magsimula yung rally, no? Eh, talagang kakaiba. Which is, nakakatawag talaga ng atensyon. At uh, sabi niya nga, uh, hindi normal yung ginagawa niya. Aminado siya, kumpara sa mga nasa Congress, no? Ano daw ang mas okay? Yung mga normal na nasa Congress na mga nagnanakaw o yung ginagawa niya, alin doon daw ang mas normal, no? Pero, pero at this point, itong ginawa niya ito, parang para sa akin lang po ah, alam ko may mga mambabash sa inyo dyan, parang wala naman sa lugar, mali po. Mali yung ginawa niya para sa akin. Kasi kung makikita nyo, intentionally talaga, after nga nung after doon ng hearing na sinabi niya, nilapitan talaga niya, naka-video, binibideo niya nga si Sandro. No, talagang uh, intention niya talaga na hiyain, no, na sabihin yung sinabi niya, no, na kumusta yung uh, tito mo, yung kaso niya, no. Pero kung, kung aaralin mo, parang sa unang tingin, unang pandinig, parang wala naman siya sinabing masama, nagtanong lang siya. Pero yung tanong niya malicious at uh, sinundan niya ng uh, ulitin nga natin para makita natin.
You know, kakatapos lang ng D O J hearings. Delmo, Sandro Marcos. Sabi natin. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Ay, siya.
Kumusta na yung kaso ni
Maganda naman yung bati sa kanya ni Sandro eh, no? Very, very professional, no? Magalang. Although alam naman natin at alam din ni Sandro na binabatikos niya uh, yung tiyuhin niya, tsaka si Pangulong Bongbong Marcos, eh hayag-hayagang sinabi na nito ni Kiko Barzaga na na kalaban siya ni B B M tsaka ni uh, Romualdez, no? Eh pero yung approach niya kay kay Sandro, kay Congressman Sandro Marcos, maganda naman yung sagot sa kanya, no? Napaka-professional, napaka-magalang, no? Nitong si Sandro Marcos. Good afternoon, Kiko, sabi niya gano'n. Tapos ito na yung malupit, yung sinunod niya, no?
mo?
Yung ano pala, yung schedule.
<laughs> Yes. Oh, ayaw sumagot.
Oh. Tinanong niya, kamusta na yung kaso ng tito mo? Tapos yung tawa niya na talagang parang nangaasar, yung hehehehe. O ayaw sumagot. Well, parang, parang kung, kung isipin niya, parang batang nangaasar lang. Pero nasa loob po sila ng, ano, ng Kongreso. At uh, maganda naman yung pakiharap sa kanya ni Sandro. Maganda naman yung bati sa kanya ng tao. Parang, medyo parang, sabi nung ano, sinasabi ni yung si Congressman Puno, mentally ill daw, sabi ni Congressman Puno, ito si Barzaga. Ah, pero, ewan natin, di ba? Pero para sa akin, mali yung ginawa niya. Parang, uh, wala naman sa lugar, no? Binati ka ng maayos ng tao. And it is very clear na ginawa niya to to humiliate Sandro Marcos, no? Pinahiya niya talaga. Tapos ipinost niya itong uh, video na to, no, na nire-reaction na natin ngayon. In the first place, ang tanong eh, sa code of ethics ba, sa decorum ba ng uh, mga congressman, diyan mismo sa plenary, no, diyan sa mismo sa house na yan, pinapayagan ba yung ganyan? Pinapayagan ba na na mag-video ng ganyan? Yung wag, wag natin sabihin yung freedom of speech. Wag na natin uh, ihalo yung freedom of expression. Nasa loob sila ng uh, house. Hindi po ako sure, ha? Comment nyo na lang po. Pinapayagan kaya yung ganyan? Pwede ba talaga yung ganyan na ano na kasi first time nangyari to. First time na may gumawa ng ganyan sa loob ng uh, ng Congress, no? Eh tayo, yung mga sinasabi, ibang sinasabi ni Kiko Barzaga, ito, yung binabatikos niya yung korupsyon, di ba? Sangayon tayo dyan, lahat tayo sangayon dyan. Talagang dapat maparusahan talaga yan kung sino man yung mga tinamaan ng lintik na yan. Dapat talaga maparusahan niya, ibalik nila lahat ng perang kinuha nila sa bayan at maparusahan sila. Sana nga kung meron nga sana ng ano, di ba, yung death penalty, sana death penalty sa mga yan eh. Pero, at this particular na video, parang medyo wala yata sa lugar, no? Pang-aasar lang talaga. Ang tanong eh, isang kabastusan ba yon o hindi? Ah, uh, ayun, sina- sinaway nga siya nitong si Congressman Garin.
Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh,
Huwag, huwag ganyan.
nagalit na si Rep Garin. Yun.
Ayun. So, mga kababayan, kayo ang humusga, kayo sa tingin nyo, tama ba itong ginawa ni Kiko Barzaga kay Sandro Marcos? No? Ah, uh, hin- uh, hindi ba ito isang pambabastos? Hayagang pambabastos dito kay Sandro Marcos? Na ito si Sandro naman, maganda yung pakita sa kanya. At nakita niyo naman yung reaction ni Sandro, hindi naman siya kinumpronta, no? Ah, nanatili siyang uh, kalmado, nanatili siyang edukado, disente, no? Maaring i-bash niyo ako sa sinasabi ko, sa baka sabihin niyo disenteng blah blah blah, ganyan ganyan, no? Pero as a human being, no, sa isang tao na ano, yung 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 asal kung tawagin, no? Eh kitang-kita natin na talagang itong si uh, Kiko Barzaga eh talagang nangaasar, no? At pinost niya, no? At uh, gusto niya talagang hiyain itong si Sandro. Pero si Sandro nagpakita pa rin ng uh, ng uh, pagka magig pagka edukado niyang tao, pagka gentleman niyang tao, di ba? Uh, hindi niya pinatulan, hindi siya nag-squammy, uh, pero saludo ako kay Sandro sa ginawa niya. Mas mabuti na yon. At uh, to the rescue naman, ito si Congressman uh, Garin, no? So alam natin marami mga tao na may mga galit dito sa mga to, na may mga issue-issue kasi ganyan. Pero uh, kung pag-uusapan eh uh, yung uh, yung ano ba tawag doon, yung attitude, no? Yung eh parang mali talaga itong ginawa ni uh, Kiko Barzaga. Sa palagay niyo ba tama yung ginawa ni Kiko Barzaga? I-comment nyo nga, kung mababash ko, i-bash nyo nga, tingnan natin nga. Sino yung babash nyo? Ako, si Kiko, or yung si Sandro? Sige nga po, gusto ko marinig yung uh, opinion ninyo.